Alam mo ba na hindi maganda ang pagpo-post ng problema nyong mag-asawa sa social media? Minsan, naiisip natin na okay lang i-post ang mga problema sa social media, pero may mga dahilan kung bakit hindi ito magandang ideya. Una, nagiging public spectacle ang ating personal na buhay. Pangalawa, nagiging dahilan ito ng hindi pagkakaintindihan sa mga kaibigan at pamilya. Pangatlo, ang mga tao ay may iba't ibang opinion at madalas, nagiging toxic ang mga komento. Pang-apat, nagiging sanhi ito ng mas malaking hidwaan sa pagitan ng mag-asawa. Panglima, nawawala ang tiwala sa isa't isa. Pang-anim, ang mga solution na dapat ay pribado, nagiging public debate. Pangpito, nagiging dahilan ito ng pag-alala ng iba na hindi naman dapat. Pangwalo, ang mga bata ay naapektuhan din sa mga ganitong situation. Pangsyam, nagiging dahilan ito ng pagtaas ng stress at anxiety. At panghuli, ang mga problema ay mas madaling masolusyonan sa pribadong usapan. Kaya, mas mabuting itago na lang ang mga issue sa ating tahanan at huwag gawing palabas sa social media. Huwag mong ipakita sa social media ang kamalian ng iyong asawa pagkatapos mga ilang araw ay magbabati din kayo. Ang lalakas ng toyo nyo.